Ano ba? Bakit ka biglang nananampal?
Do you really need to ask me? You attacked Analyn when you released that picture from the OR. And then you vandalized the office of Abeng. So, sinong sunod mong target, ha? Ako? Si Lynette?
Tita, nagda-drugs ka ba, ha?
Justine!
Wala akong alam sa mga pinagsasasabi mo.
Ha? Aminin mo na. Gumaganti ka, ginagantihan mo ako. Oh, ano, magdi-deny ka? So magdi-deny ka ulit?
At tama na po, please.
Yes or no?
Tama na po, please.
Just like you denied that you were embezzling money from Apex. Just like you denied na nakikipagsabwatan ka kay Moira.
Hindi nga! Hindi ako ang nag-release ng photo ni Analyn. At mas lalong wala akong kinalaman sa nangyari sa office ni Tito RJ. Bakit ko gagawin sa kanya yun? Ang bait-bait sa akin ni Tito RJ?
Justine!
Analyn, sinabi mo ba sa kanya na magkikita tayo?
Hindi! Alam mo naman na malapit lang to sa Apex eh, di ba?
Pwede ba? Huwag mo ang ibabaling kay Analyn ang sisi kasi ikaw ang gumawa ng mali.
Sinabi ng hindi nga ako! Bakit? Ako lang ba kaaway niyo, ha? Stop blaming me for everything! Ikaw, I thought you were my friend.
Excuse me.
Justine! Tita, ba't niyo naman po kasi sinampal si Justine? Dapat di niyo na po ginawa yun eh. Mukha naman po siyang walang alam.
Excuse me. Patient Carlos Benitez.
Ah, ma'am, nandun po siya, ma'am.
Doc Carlos, may bisita po kayo.
Salamat at dinalaw mo ako.
Nasaan ka kagabi?
Kagabi, nandito lang ako. Hindi ako pwedeng basta umalis dito.
Sinungaling. Alam mo ba na may nanggulo sa bagong office ni Daddy sa Apex? Ikaw lang naman yung gagawa nun eh. Dahil ikaw lang may galit kay Daddy. Di ba may usapan tayo na huwag mong gagalawin si Daddy?
Bakit? Sinaktan ko ba? Hindi naman, di ba?
Huwag mo akong pinipilosopo.
Sorry na. Nagbugal ako ng galit. Akala ko di makakarating sa'yo eh.
Bahala ka nga dyan.
Zoe, alis ka na agad. Hindi mo lang ako kumustahin. Sorry na. Huwag ka na magalit sa akin.
Fine.
May tatanong din naman pala ako sa'yo.
Ano yun?
Since matagal mo nang kilala si Mommy, na-meet mo ba ever yung mommy niya? May lola?
Lola? Wala naman nabanggit sa akin si Moira na may nanay pa siya. Bakit?
Because she's here, sa Apex. And she wants to have a relationship with me.
Eh di mas maganda. May kakampi ka. At nasa Apex pa siya.
No. There's something off with her. Eh, bakit kung kailan namatay si Mommy? Ngayon lang siya magpapakita. Ngayon lang siya magpaparamdam. Alam mo yung parang may hidden agenda siya? At ayoko yun. Kaya siguro kahit sinasabi niya na kakampi ko siya, hindi ko siya magawang pagkatiwalaan.